Uy, alam mo yung feeling na ready ka na sa picture, tapos biglang may sisigaw ng "Say cheese." Tapos mapipilitan kang ngumiti kahit hindi mo gusto? Yeah, classic yan. Pero napaisip ka na ba kung bakit cheese? Like, out of all the words in the English language, bakit hindi say banana o kaya say utang? Well, buckle up kasi today pag-uusapan natin ang pinagmulan ng sikat na phrase na "say cheese." At promise, by the end of this video, hindi mo na siya titignan sa parehong paraan ulit.
Fact Boys at Fact Girls, it's me, Maya. Welcome to Oh No, ng Fact Yo Daily.
Pambihira. Okay, unang tanong. Bakit nga ba natin sinasabi ang "say cheese" kapag may camera? Simple lang, para kang niloloko ng phonetics. Yes, phonetics. Paano kaya to nangyari? Kapag sinasabi mo kasi ang cheese, napapansin mo ba na tumataas yung gilid ng bibig mo? Yung parang automatic smile pose? Sige, subukan mo nga ngayon. Cheese! O, 'di ba? Yung E sound sa dulo, pinapastretch yung labi mo sideways. So kahit pilit, mukha kang nakangiti sa picture. Genius, 'di ba? Parang linguistic life hack. Pero teka, alam mo ba, dati hindi uso ang ngiti sa mga litrato? As in, kung nakita mo mga old photos nung eighteen hundreds, parang lahat ng tao may pinagdadaanan. Laging seryoso, nakatitig, walang bahid ng tawa. Parang nagpa-picture bago magpa-blatter. Pambihira. At hindi dahil emo sila ha, may practical reason yan. Mahaba ang exposure time ng mga unang camera. As in, minsan ilang minuto kang nakatayo para lang makuha ang shot. So kung ngumiti ka, baka mangalay yung panga mo o mag-blur yung photo. Kaya ayun, seryoso lahat. Isa pa, nung Victorian era, may belief pa nga na ang masyadong pagngiti sa litrato ay walang class o masyadong masaya para sa matinong tao. Parang, "Oh no, you're showing teeth? How uncivilized!" Aba, eh ang sosyal nila masyado, no?
So, kailan nagsimulang maging normal ang ngiti sa picture? Ayon sa mga historian, nagsimula yan mga early nineteen hundreds. By that time, mas mabilis na ang camera, mas madali nang mag-pose, at mas gusto ng mga tao ng natural at friendly-looking pictures. At dito pumasok si Say Cheese, my friend. Earliest record, around nineteen forties, may mga newspaper articles na nagsasabing ginagamit ng mga photographer ang Say Cheese para mapangiti ang mga tao ng hindi awkward. May isang quote pa nga mula sa isang American politician, si Joseph E. Davis, na sinabing, "It's simple. You say cheese and your mouth forms a perfect smile." Pambihira! Boom! Doon na nagsimulang maging universal yung phrase. At kung akala mo, say cheese lang ang alam ng mundo, nope! Iba-iba rin pala ang pangngiti words sa iba't ibang bansa. Halimbawa, China, sinasabi nilang "chiezi." Ibig sabihin, eggplant. Kasi pareho din yung E sound, so smile pa rin. Japan? Hi, cheese! Yup, straight up copy ng English cheese. Pero kadalasan, sabay peace sign pa yan kasi requirement yun sa Japanese culture. Korea, kimchi. Oh, yung spicy side dish. Kasi same chi ending sound, kaya effective din pampangiti. France, sila naman, minsan sinasabing ouistiti. Ibig sabihin, marmoset, maliit na unggoy. Cute, di ba? Parang sinasabi nilang, say little monkey. Mexico, whiskey. O, di ba? Mas party vibes. Wow! Nakakatuwa kasi kahit iba-ibang word, pare-pareho ang goal. Ma-form yung E sound para magmukhang genuine smile. Ngayon, balik tayo sa science side ng usapan. Kapag sinasabi mo yung cheese, gumagalaw ang muscle sa paligid ng bibig at mata mo. Specifically, yung zygomaticus major. Wow, big word. Siya yung responsable sa pagtaas ng gilid ng labi mo. Ano daw? At dahil natural yung position na yon, naiiwasan mong magmukhang fake smile. Yung mga ngiti na parang obligado lang, hindi ganon ang cheese smile. Pero may mga modern photographer na nagsasabing, Actually, wag na kayong magsabi ng cheese kasi minsan daw too forced na. Parang scripted, my friend. Kaya ang iba, sinasabi na lang sa subjects nila ng mga random funny lines para genuine yung reaction. Example nila, "Okay guys, isipin nyo yung crush nyo na nag-chat sa inyo." Ayan, natural smile agad. Ngayon, dahil may smartphone na tayo, instant na ang picture taking. Hindi mo na kailangan sabihin, "Say cheese." Pambihira. Minsan nga mas uso na yung one, two, three smile o kaya selfie time. At dahil sanay na tayo sa camera, parang automatic na yung smile reflex natin. May mga influencer pa nga na may sariling version. Say matcha. Say clout. Say budget friendly. Ano ba yan? Iba-iba, pero same concept. Find a word that makes your face light up. At oo, kahit sa Tagalog, meron din tayong sariling version minsan. Naalala mo nung bata ka? "Sige, ngumiti ka naman dyan. Sige ka, papangit ka." O kaya, "Ngiti ka na parang may jowa." Same energy. Kung iisipin mo, hindi lang siya instruction parang ngumiti. Isa rin siyang cultural ritual. Parang mini-script na nagpapasaya sa simpleng sandali. Naging simbolo siya ng positivity, connection, at shared memories. Isang maliit na salita na tumatawid sa generations, mula sa black and white photos hanggang sa TikTok boomerangs. At isipin mo rin to, yung simpleng cheese ay nagtataglay ng mahigit isang siglo ng photography culture. Every time you say it, parang may echo ng mga taong unang natutong ngumiti sa harap ng camera. Medyo poetic, di ba? Naalala ko tuloy yung kumuha ako ng passport ay bawal palang ngumiti na labas ang ngipin. Kasi dapat daw neutral expression lang. Imagine mo, papapicture ka tapos sinabihan kang, "Hoy, bawal na pong ngumiti." Parang nalungkot na lang bigla, <laughs> haha. At sa mga facial recognition din. Yup, mas gusto nila yung straight face kasi mas madali raw ma-scan. So, ironically, habang advance ang tech, mas bumabalik tayo sa no smile era. Full circle, ika nga. Pambihira.
So ayun, next time na may magsabi ng "say cheese," maaalala mo na hindi lang yan bastang ngumiti, my friend. It's history, phonetics, psychology, and a bit of global fun rolled into one. At kung gusto mo talaga na mas natural ang smile mo sa picture, huwag mo na lang isipin yung word. Isipin mo na lang kung gaano ka kaganda o kagwapo sa lighting na yan. Promise, mas authentic pa yan kaysa sa kahit anong cheese. <laughs>
Now you know, my friend, gaya ng sa muli, it's me, Maya. Ito po ang Oh No, the world is weird, my friend, and we are here to prove it. Shashing!
Legends, what ifs, and history. Fact Yo Daily, bawat araw bagong discovery.